So hello mga kaibon. So nandito tayo sa aking aviary. At katatapos lang natin magpakain itong umaga. So ayan mga kaibon, pawis na pawis oh. Grabe ang pawis, nagmamadali kasi kailangan habulin ng oras. So ayan mga kaibon, so ipapakita ko lang po yung aking mga nasa flight para makita nyo kung ano yung maganda o na gusto nyo mamili. So ayan, update ko lang po kayo sa aking nasa flight. So ayan mga kaibon, so ito na. So ito mga kaibon, so ayan mga kaibon, yung mga dito sa mga flight 1 ko dito sa cage na mga puro heavy pied saka heavy pied line saka mga medium pied at heavy pied split fallow po yan mga kaibon. So ayan, may mga crested na parakeet din dyan na pare. So ayan mga kaibon. So ayan oh, hindi ko alam kung anong paklaseng fallow to oh. Yan mga kaibon, di ko alam kung spangle fallow, clear pied fallow siya mga kaibon. Saka crested, di ko alam kung TCB din yan. So ayan, mga pair-pair na po yan. So dito sa mga heavy pied fallow, ayan, nakikita nyo, heavy pied fallow, saddleback na fallow, at mga split fallow na pearl pied, heavy pied line. So ayan mga kaibon, saka meron din tayong mga silver pearl na split fallow. So ayan, silver pied na split fallow. So ayan, mga heavy pied pearl. Ayan. And then heavy pied. So ayan mga kaibon. So mga matured na po yan, identified na po yan. Bilugan nyo lang po, screenshot sabay bilog kung may magustuhan kayo. So tignan natin. Kung may mga clear pied din dito na split fallow. Kung nakikita nyo kung malinis yan, yan na yon. So meron din tayong mga pastel na pied. So ayan, mga single factor po yan. Ayan, possible split fallow po yan mga kaibon. So dalawa yan na possible split fallow, single factor. Ito, single factor din. Ayan mga kaibon. So ayan yung flight na unang flight natin mga kaibon. So pili-pili lang kayo. Ayan. O, punta naman tayo dito sa by pair natin. So ito naman yung pares natin, yung saddleback na yan, split fallow. Pares niya yung itong nasa baba na pearl pied na fallow. So ayan mga kaibon, saka clear pied na split fallow, saka saddleback pearl na fallow. Yan, ayan mga kaibon. Pares-pares na po yan.
So ayan, matured na po, panalang na rin yan. So ayan mga kaibon. Tapos, punta tayo dito sa mga emerald na black-headed saka black-headed line. So ayan mga kaibon. Saka isang pair na crested na TCB. So ayan. Mga black-headed na po yan. Pag sinabing blackhead, yung black, yun, matic yan, yun yung hen. So, pares-pares lang po tayo. Sa mga emerald, pares-pares lang kasi kulang tayo sa stock. So, bawal ang hen ang kunin. So, ayan, makita nyo mga kaibon, no? So, ayan. Dito naman sa labas mga kaibon, ito yung meron ding limang piraso rito. Parehas din sa nauna kanina. So, ayan. Mga black-headed line din to mga kaibon. May mga spangle dyan na emerald. Ayan, may spangle. Dalawa yata spangle dyan na emerald. So, pares-pares tayo dyan mga kaibon. Black-headed lime din yan. So, ayan, oh. Ang gaganda ng markings nila. So, ayan, black-headed lime din po yan mga kaibon. So, may pares din pa rin tayo dito mga kaibon. So, ayan, oh. Ang gaganda, oh. Ang ganda nung pagka spangle nito. Oh, so, ayan, oh. Hen po yan. Yan, mga kaibon. So, ang gaganda nila, oh. So, yan. Ang mga emerald na black-headed lime saka spangle. Dito naman mga kaibon, ito yung mga silver lime na silver fallow, silver split fallow. So, ayan mga kaibon, white face gray. Yan. Split fallow, silver lime. So, ayan. Pastel. Ayan, dalawang pastel, isang split na single factor, saka isang, ito, double factor to mga kaibon. Na pastel na fallow. So, ayan mga kaibon. Ayan. Makikita niyo mga single factor na fallow. Lahat po ng white face dyan, single factor. So, ayan mga kaibon, na fallow, yung mga fallow. Single factor na fallow. So, ayan. Kikita nyo po mga kaibon. So, lapit natin para mas magandang tingnan. So, ayan, pearl na split fallow, silver lime. So, pares-pares din tayo ulit dito mga kaibon. So, lahat po yan Ay mga split fallow, silver line, yung mga black eye na gray. So ayan mga kaibon. Lahat ng single factor, split fallow. Lahat ng gray, split fallow, silver line. So ayan, project na po tayo sa silver fallow. So ayan mga kaibon. Kung nakikita nyo, nagagandang klase po yan. So ayan po. Tingnan natin, medyo hindi maayos yung pagkuha. Ayan mga kaibon. Ayan, palipatin natin sila sa kabila. So ayan mga kaibon. Mga silver fallow na single factor saka double factor. Lahat po ng white face single factor yan na fallow. Tapos lahat po ng mga black eye dyan, split fallow silver line. So ayan mga kaibon. So magagandang klase po yan. Project for silver fallow po yan mga kaibon. So ayan. Pares-pares lang po tayo mga kaibon. Pwedeng kak, wag lang hen. So ayan, ang gaganda nila oh. Yan, double factor po tong white face. Kak na po yan, yung white face na yan, yung katabi ng pastel. So ayan mga kaibon. Double factor. So ayan. So pakita naman natin yung mga parakeets natin. So ayan, saka baji. So ayan, may mga palo din dyan. So ayan mga kaibon, mga crest breed na po yan lahat. Ayan. Mga crest breed na po yan. Mas marami pong hen dyan sa mga parakeet ko, mga kaibon. So tingnan natin sa loob. So ito naman mga kaibon, yung mga baji. Mga parakeet din. Ayan. Mga kuwan na to, yung mga parakeets natin dyan, may halo ng baji po yan. Nag-crossbreed na po yan, mga TCB. So ayan mga kaibon. Ayan, naliligo sila. So ayan, bagong paligo. So mga TCB yan. May lahi na pong baji yung mga crested na tufted na TCB ko na yan mga kaibon. May lahi na po yan, naka-crossbreed na po yan lahat. Lahat ng parakeets ko, may lahi pong baji. Kaya medyo big size na po sila. So ayan, may mga baji din dyan. Local po siya, hindi, local po yan, hindi po purong Eurolime yan. Naka-crossbreed po sila sa local baji. So ayan mga kaibon. Pili-pili na lang.
Halos karamihan dito, hen. Budgie saka parakeet hen po ang marami dyan. So ayan mga kaibon. So ayan mga kaibon, nakita nyo na po yung mga nasa flight natin na mga cockatiel at mga budgie saka crested at crested na parakeet. So ayan mga kaibon, next week naman po mga kaibon, hindi pa tayo nagbababa. So ayan, may pahabol pa pala oh. Ayan oh. Mga bagong baba yan, saka may mga incomplete inko dyan na TCB na cock. So ayan mga kaibon. So ayan, next week hindi tayo kailangan ngayon dapat yung week na to yung pag-harvest natin, pero subukan natin itong week o next week na naman ulit. So ayan, marami na pong nasa flight. Hindi ko na alam kung saan ko ilalagay oh. Inalis ko na nga yung nest box nila eh. Pinag-alis ko na yung nest box kasi mga magkakastahan na naman dun sa taas mga kaibon, no? Ayun oh, ang dami. So hindi ko na alam kung saan ko ilalagay yung mga yan, oh. Sobrang dami na. Mga emerald, mga heavy pied palo, mga silver palo. So ayan mga kaibon, mag-PM lang po kayo kung may gusto kayo. So ayan, don't forget to subscribe my YouTube channel, Warren Palacpac Kaibon, at ang aking Facebook page, Warren Palacpac Kaibon, at ang aking Facebook, Warren Palacpac, Mr. Tigasin. So hanggang sa muli mga kaibon, paalam!